Magandang tanghali sa inyo mga kabukid. Ngayon tayo ay magluluto ng aming pangulam na naman pananghalian dito sa bukid. Ito po, kabute na anay ang tawag kasi dito. Hahaluan natin siya ng labong. At mamaya magpapakuha ako sa aking anak ng labong. At saka saluyot. Ito muna, lilinisan natin ang ating kabute. Medyo panat na siya mga kabukid. Gawa nga po ng matagal nang walang ulan dito sa amin. Kaya hindi maganda ang paraan ng pagtubo nila ngayon. Pag nauulanan kasi, maganda siya, malalaki. Basta yung uong anay na sinasabi namin. Mabilis siya mapanat kasi sobrang init dito sa amin ngayon. So hugasan na natin mga kabukid yung ating kabute.
Tanggalin ko pa to.
O, mga kabukid, ito na yung pinakuha kong labong at saka dahon ng saluyot. Linisan na natin itong labong.
Lagyan natin ng kunting asin mga kabukid. Saka natin yan, lamas, para kumalat yung asin. At mamaya pag medyo lumambot na, pigaan natin. Kunting saluyot lang ang ilalagay ko mga kabukid kasi marami yung ating kabute para hindi niya ma-overpower yung lasa ng ating kabute. Itong lulutuin natin ngayon mga kabukid, nakuha lang dito sa paligid namin, sa mga tanim dito. Yung saluyot, kusa lang naman itong tumutubo doon sa taniman ng talong. At yan, may hinog tayo, may isang hinog na pinya, panghimagas natin yan mamaya. Babalap, babalatan ko yan. Tapos mga kabukid, imbis na inihaw na isda ang ating isasahog ngayon, ito, tinapa na walang ulo ang ating isasahog sa ating uh, dinengdeng. Tapos, imbis na bagoong din ang ating ipang-aalat, ang, ang pang-aalat natin ngayon ay asin. Hugasan ko na mga kabukid yung ating pangsasahog na tinapang walang ulo. Hugasan na rin natin mga kabukid itong ating dahon ng saluyot. Hugasan natin mga kabukid para mawala yung kanyang alat. Timplahan na natin mga kabukid. Ilagay na natin itong labong mga kabukid para maluto siya. Ilagay na natin mga kabukid yung ating kabute at saka yung ating dahon ng saluyot. Unahin natin itong kabute natin.
Tapos, ilagay na din natin tong dahon ng saluyot. Sarap niyan. Pag naluto na. Takpan natin ulit nang maluto ang ating kabute at saka dahon ng saluyot. Mga kabukid, kain na tayo ng pananghalian. Ito, luto na yung aming dinengdeng na labong na may, ayan, kabute. At saka yan, ang sahog niya, tinapa na walang ulo. Asin lang ang pinangalat natin ngayon mga kabukid. At magsasalin tayo dito sa ating mangkok. Lalagyan ko siya ng kamatis. Ayan. Tapos syempre, ito ang kamatis. Lalagyan natin ng sariwang kamatis yan. Ganyan. Ayan. Kamay, kaway-kaway sa mga nakaranas na ng ganito, na pinipisaan ng kamatis ang kanilang ulam. Ayan. Sarap yan. Hmm. Kain tayo mga kabukid ng pananghalian. Ito, may kabute na naman kami. Kahit walang ulan, tumubo pa rin. Kain tayo. Masustansya to, tagulay. Higupin natin sa baw. Ah, ang sarap. Manamis-namis. Ang sarap mga kabukid. Yung kabute, sarap to. Hmm. Ewan ko ba bakit yung ano, yung kabuting anay, madulas-dulas. Parang saluyot din. Pero yung isang kabuti, hindi naman. Yung una namin nakuha nung mga nakaraang linggo. Sarap!
Paalam mga kabukid! Hanggang sa muli kong video. Sana huwag niyong kaligtaan, i-share ang aking mga videos at i-follow ang aking page. Ayan. Kain lang muna kami ng pananghalian. Hmm. Sarap.